Ayan na po lahat ng ano mga idol, oh, pritong isda po. Ayan na po mga idol, oh, kumukulo na po at saka minikos-mekos na po ni Mama. Ayan, sarap po niyan mga idol. Hi mga idol, magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's vlog po mga idol ay magluluto po kami ng ano po, pritong bangus po na igisa, igisa po sa mga sangkap ba?
Pritong.
Ito ba?
Ito yung sangkap at lagyan daw ng beans.
Yan. O, lagyan po ng black beans.
Black beans.
Yan.
Isa po eh,
Isa po to sa nirequest na sa aming viewers.
na ganitong luto.
Isang ano na ka ito.
Oh, i-try natin
Oh, ganitong luto po. Oh. Try po namin mga idol.
kung
Kung masarap po ba.
dili.
Ay, ito man.
Kung
Kung ito ba?
tama yung pagkaka ano namin.
Kung tama yung pagkakaluto namin nito mga idol. Ay, sana mga idol, nakita nyo po yung upload namin kahapon na, unsa ganito ma? Hanang alimasag, adobong alimasag at saka yung kanang lukot.
Oh.
Ah, lukot. So mga idol, magsisimula na po tayong magluto. Let's go! Ma'am, ito na po pala yung nirequest nyo pong ano, ulamin namin. Yan. Ito po. Kami po pala mga idol, bago po kami, bagong ligo po kami mga idol, kaming tatlo. Yan. Ayan na po. Hinihiwa na po yung sibuyas. Ayan. Ayan, ilagay po yung isa. Ayan na po mga idol, oh, nadikdik na po yung ano, yung bawang po. At saka hinihiwa na po mga idol. Ayan. Ayan na po yung sangkap mga idol, oh. Nandoon pala si Andre mga idol, oh. Yan. Yung, meron siyang kalaro mga idol. <clears throat> Pasensya na po. Wait lang. Pasensya na po kayo sa tinig ko mga idol, ah. Yung boses ko ba? Ano po? Ayan po mga idol, oh, nalagyan na po ni mama ng asin. Ayan po, para merong pong lasa. Para prituhin po. Ayan. Ayan na po mga idol, oh, nalagay na po pala ni mama yan. Yung bangus po. At saka, hintayin na po niyan maluto. Ayan. Let's go! Habang nagpriprito si mama nitong ano mga idol, bangus, nag-ano na po si mama, nag-prepare na po si mama ng ano po, yung mga sangkap ba.
Ayan po mga idol, oh. Luto na po. Binaliktad na po ni Mama. Ayan po. Dito lang po ako sa malayo mga idol kasi ano po, pinipitik yung ano ba, mantika ba. Ayan na po mga idol, oh. Ayan. Hintayin na po ulit natin yung maluto mga idol.
Ito pa po yung piprituhin natin.
Meron pa pong ano, tatlong piraso. Ayun na po mga idol, oh, nabaliktad na po pala niyan ni Mama. Hindi lang po nabidyohan. At saka luto na po yan. Ililipat na po ni Mama yan sa ano, sa plato po. Yan po yung mantika niya, oh. Na ano po sa, ayan. Ayan po. Ayan po. Ayan na po lahat ng ano mga idol, oh, pritong isda po. At saka mag-isa na po si Mama. Ayan po, nag-ano na po si Mama, nag-prepare na po. At saka lagyan na po niya ni, ni Mama ng mantika. Mamaya na lang. Ayan na po mga idol, oh, lagyan na po ni Mama ng mantika. Konti lang pong mantika po mga idol. Ayan. Ayan po.
Ito na po.
Wow. Ito na po pala yung ano, request nyo po, ma'am. Ayan, ito na po, nagano na po kami. Ayan. Oh, ang crispy. Ayan na po mga idol, magsisimula na po si Mama magisa.
Layo ni pero makita.
Ayan po. Ayan po. Ayan po mga idol.
Try po natin ito mga idol, yung request ni ma'am.
Mm.
Sana tama yung pagkakaluto ko.
Mm. Ayan po. Yan, lagyan po ng ano mga idol. Ay. Ng ano po, sibuyas. Yan, mekos-mekos po mga idol. Ayan po. Yan, lagyan na po ng luya mga idol. Ayan po, at saka lagyan na po yan ng ano po, ng kamatis. Yan. Ay.
Kita na yun. Yan po. Imikos-mekos po mga idol. Oo, sarap po niyang ano mga idol. Sobrang crispy po. Ayan, ayan na po mga idol. Ayan na po mga idol oh. At saka ilagay na po ni mama yung mga ano po. Mga pritong isda po na bangus. Ayan. Ayan na po. Lagyan po ni mama ng konting tubig po mga idol. Ay. Ayan po. At saka imikos-mekos po mga idol. Ayan. Ayan na po mga idol, oh, kumukulo na po. At saka lagyan na po niya ni mama ng black beans. Ayan. Ayan, black beans po. Gamay ra naman. Gamay ra mong ibutang. Ah, gamay lang. Ayan po. Wow! Sarap po niyan mga idol. Ayan po. Ayan. Ayun ulit si Andre mga idol. Oh. Meron na po maraming kalaro. Ayan na po mga idol, oh. Kumukulo na po at saka minikos-mekos na po ni mama. Ayan. Sarap po niyan mga idol. Wow.
Ewan ko mga idol kung tama ba to. Sana tama yung pagkakaluto.
Ayan po. So mga idol, update-update na lang po tayo sa kain. Let's go!
Ayan na po mga idol, oh. Yan yung bangus.
Sana all.
Pritong bangus.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung pritong isda na bangus na inigisa po sa mga sangkap at saka kanin po. Nga pala mga idol, shout out po sa inyong lahat dyan. Salamat po sa pagtitiwala sa at pagsusuporta po sa aming channel. At saka mga idol, kahit ganito lang po yung ano namin, vlog namin, hindi talaga kayo nag-ano mga idol. Patuloy lang talaga ang panonood nyo sa aming channel.
At sana na na-inspire po kayo sa ganitong ano po namin vlog or content. Yan. So mga idol, mag-pray na po tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this make me at the bottle sea from thy bounty, you Christ our Lord. Amen.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Na. Kain na po.
Kain po. Halina ma.
Kain po tayo.
Halina ma, kaunat ma.
Yan na.
Hmm, kain po.
Kain po. Ay! <laughs> Kain po. Yung request nyo po, ma'am.
Kain.
Sana tama yung pagkakaluto ko.
Hmm.
Kain po, mga idol.
Kain po. Hmm. Hmm.
Hmm. Saman.
Baka mo.
Ay. Sorry, dong. Wala muna tayong gulay, mga idol.
Matagal na pong hindi po kami nakakain nitong ano prito.
Pwede na!
Kasi nagulay na po si mama at saka yung ano, yung ibang imumukbang.
Kamatis mo. Ano ang kamatis mo? Ano kayo?
Mukha kamatis.
Hmm?
Mukha lamas.
Ikaw na.
Hmm?
Mm. Kain po. Mm. Ano?
Mm.
Murot mo.
Hindi mo. Ako na, tanan doon.
Naman, naman, bukod.
Kabo ko.
Baka nang bukod.
Hindi. Mama. Tala.
Nakasama ko.
Hmm.
Ano mo?
Nasa kain ha. Oh.
Kain po mga idol. Mm.
Ano naman?
Init.
Ano? Pwede na.
Mm. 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 Hindi. Mm. Mm.
Vincent ka na, Vincent.
Lami lagi beans. Lami ko ang beans.
Mm. Ganun pa kami?
No.
Ha?
No.
Hindi ako mga idol.
Gina ko medal.
Sa atin, idol.
Magay sa mo.
Andre, di magdagandagan ha. Bago pa ka ng kaon.
Yan. Ang beans. Ayan po.
So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kami. Salamat sa inyong panonood. Bye bye, God bless!